Mga kabusing, naghahanta naman kami ngayon sa gabi. Naghahunt kami kahit mahangin, mga kabusing. Tingnan lang natin kung may makita pa tayo. Yan o, papasok na kami. Pasok na tayo sa yung spot namin. Ayan, samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo ngayon. Mahangin, mga kabusing. Okay, sana may makita tayo kahit mahangin. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Oh. Yan. Mahangin lang dito sa spot, mga kabusing. Yan oh. Tingnan natin. Ang gandang gagamba, mga kabusing. Dito lang. Ayun, bumalik sa kanyang tinitirahan na dahon, mga kabusing. Oh. Okay, kulang pa sa sukat, mga kabusing. Puntahan natin si Bayaw, may nakita daw siya. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw, may nakita siyang gagamba. Sa pating niya.
Gipos.
Ayun.
Gamay kay balay gipos.
Linigpit na yung tinitirahan niya, mga kabusing, yung bahay niya. Tingnan natin.
Palihog ka.
Ayan, Black Panther, mga kabusing, oh.
Luto ka soy.
Kompleto ba?
Hmm.
Ay, saan na yun?
Aray. Oh.
Tagak ting. Tagak diha.
Dira ubos.
Dira. Diha.
Alaway. Laway.
Ah, dara, dara, dara.
Ano ba?
Ayun, ang gagamba, oh, mga kabusing, tumakas.
Asa?
Yan. Ito sa sagbot eh.
Ano sila oh?
Oh, dara. Black Panther siya, mga kabusing, na gagamba.
Oh, diha. Sa ni batong daon?
Oh, dara.
<laughs> Oh, may makita.
Yan, kunin natin yan, mga kabusing.
Asa di siya?
Dara.
Oh, dira di. Dere, Balik.
Bumalik.
Dere. Dere. Dere.
Pinahirapan kami ng gagamba, mga kabusing, oh.
Forma.
Yun.
Oo.
Okay, dalhin natin, mga kabusing.
Dadaga na ron.
Paating.
Oh, kita binahuga ng kuwara buktot. Hipos kini ang balay.
Hadlok sa kuhaon ting.
Hindi ba yung kaka eh. Kulian kahipos eh.
Ayan. Nandito na mga kabusing. Sa loob.
Itong kakaada.
Ayan. Mahangin lang dito sa spot namin mga kabusing. Okay.
Dako dako jud ba murag buktot.
Mga kabusing. Ito yung nakita ni Bayaw.
Nagata. Na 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 na.
Oh. Ayan, mahangin lang dito sa spot mga kabusing. Oh.
Palit sa kuwan.
Ayan, may nakain pa yung gagamba mga kabusing. Ang ganda oh. Murag tigre maniting.
Kuan na siya kanang tiger ron.
Tigre.
Tiger kay murag mais iyang kuan.
Ayan.
Kabuang tanawa be.
Kuhaan na ting. Kunin ting. Kuapila ng kuan.
Kaka.
Apila na.
Nasa jigudugo ito. Ay gahak. Kaka gid.
Apila na ting. Kaka na ting.
Kaka gid eh. Atak hilad ko perminti ah.
Ayan sila mga kabusing, naghahanap pa. Ayan si pamangkin oh. Yan, mahangin yung spot namin mga kabusing. Ayan. Ang lakas ng hangin mga kabusing oh.
Yanan.
<laughs> Ayan lang dyan oh, nagbilo dia.
Ito ba yanan pabuak.
Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba kahit mahangin dito sa spot. Mahangin, hinangin kami mga kabusing. Ayun. Tapos yung gagamba nandyan lang oh. Ayun, maitim na gagamba mga kabusing. Kunin natin. Ayun. Okay, kawala. Nakawala mga kabusing.
Picture, picture.
Mga kabusing, may nahuli si Bayaw, ibon oh. Yan, maliit na ibon. Kita ko na yung lawas ni. Nadakpan mo?
Hmm. Asa? Hmm.
Yan, maliit oh.
Ano nga ba?
Maliit mo sa pagtagtag.
Sino gama? Tagtag.
Ang liit na ibon mga kabusing oh.
<laughs> Di na siya malupad kay bugnaw kayo.
Hey. <laughs> Yan.
Tulog pa. Bayan, bayan.
Pakawala natin.
Yan, lupad na.
Ayan.
Yan. Ah, pumasok na naman.
Yaya mo pa
Okay mga kabusing, pauwi na kami. Tapos na kami nag-hunt ng gagamba mga kabusing. Ayan, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, pauwi na kami. Dahil pauwi pa ako ng Cebu City mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panonood.